Okay mga boss, ah, pandagdag upload lang to kung sakaling maging success tayo. Ah, itong speaker na to ay binigay na sa akin ng may-ari. Ah, ang problema nito, pag pinower on mo siya, minsan may sound siya. Tapos, okay naman, nagko-connect sa Bluetooth. Tapos may time naman siya na pag nilipat mo sa F M, F M lang ang tumutunog. Then, pag sa Bluetooth naman, nawawala yung sounds. Minsan naman, wala talaga lahat. Tapos, nag-aano siya, yung tawag dito, minsan, nagdi-drain agad yung battery. Hindi natin malaman kung may shorted o wala. Yun ang aalamin natin. Bali, nangyari pala dito mga boss, dahil binigay nga sa akin ng may-ari. Sabi ko mag-a-attempt repair tayo dito sa ano, sa unit niya. Magawa sa hindi, magkakaroon tayo ng ano, service charge o labor. Kasi mag-a-attempt nga tayo mag-repair. So, siyempre, kukonsumo tayo ng oras dyan, kuryente. Pinaliwanag ko sa kanya yung procedure. Kaya lang, parang nawala na rin siguro siya ng, nabubulol na naman ako. Pasensya mga boss ha. Uh, medyo bulol talaga ako kasi yung dila ko hindi makalabas. Uh, sana maunawaan nyo. Meron, uh, pwede rin akong tawagin na ano eh, P, P Dawit. Teka lang, andyan na yung merienda ko. <laughs> Naputol tayo mga boss at nagbigay kasi si misis ng merienda ko. Tuloy tayo dito. Yun na nga, kasi sabi ko magsisingil ako ng service charge. Kasi minsan, uh, nasasayang din oras natin, imbis natin na i-repair sa iba na maging produktibo tayo. Yun naman ay sugal, sabi ko sa kanya. Pwedeng, pwedeng mapagana, pwedeng matuluyan, pero ang sure, may labor. So nawalan nga siya ng gana. Sabi niya, sige, dyan na lang yan sa'yo, sa'yo na yan. At ito naman, susubukan natin kung anong mangyari kung mag-repair attempt tayo dito. Kung magiging successful ba o hindi. Kung hindi, siguro ito, magiging upload pa rin natin mga boss. Isa siyang Bluetooth speaker, nabili lang ata to ng may-ari. Mga, sabi niya one five daw dyan sa, ano, sa isang department store na malapit sa amin. Ito yung ano niya, try nga natin i-power. So baliktad, ayan na guys.
The Bluetooth device is
Yan. Yo, nawala. Nawala, naka-volume na yan ha. Ulitin natin. Tingnan natin kung magdawa Bluetooth device.
the Bluetooth.
Oh, yun, nawala na agad. Nawala na yung audio niya. Tapos, lipat nga natin sa F M. So, dapat nagsasabi yan, line in. Wala, ganun. Tapos dito naman, uy, ang init nun. May nahawakan ako dito. Ito, sobrang init mga boss. Patayin ko na. Ano ba yun? May sobrang init dito eh. Ano yun? Dito oh.
Possible na sira yung I, ay, sira yung I C na yun. Teka lang. Possible na sira yung I C. Sobrang init siya na aksidente kong nahawakan. Aksidente kong nahawakan tong part na to. Kakabukas lang natin ito, uminit na agad. Uminit na agad itong part na to. Malamang yan yung audio I C. Tingnan nga natin kung ano yung wire na to. Yan. So speaker, malamang connected siya dito. Ito yung uminit, yung may hinang na yan. Tapos yun, tingnan mo yung capacitor, ano na rin eh. Mamaya mga boss, ah, magmerienda muna ako. Balikan ko kayo. So mga boss, ah, natanggal ko na tong I C. Ito yung pinaka I C niya. Ayan, ilagay ko na lang dyan sa screen yung pinaka, ano, pinaka, tawag dito, yung chinik ko na rin kasi sa online kung magkano bibili yan. So minimum of five pieces ata. Ayan yung presyo. Ilagay natin dyan sa screen dito. Tapos tumingin din ako ng ano, ng buong set nito. At nakita ko yung price niya, two eighty-nine. Patayo nga lang ang style, pero sana kumasya. So mas pinili kong bumili na lang ng isang set. Ito naman ay for the sake of content lang talaga. For the sake <laughs> uh, para sa kapakanan lang ng paggagawa natin ng vlog. Titingnan natin kung effective. So pinili ko yung buo. Isang buo na daw na ganito, two eighty-nine lang. Eh ito four hundred, three hundred pa four hundred plus ata yung pinakamura to two hundred plus ata. Yun yung nakita kong ano, limang piraso. Kaya lang nag-alangan ako mga boss kay may ano, may ano siya, may may negative comment doon sa review na bumili daw ng sampu, isa lang ang gumana, naghahanap ng refund, na block daw siya. Parang naghanap pa ako ng iba pang seller, wala na akong mahanap na ano na pyesa ito. Kaya sabi ko delikado ang pera dito. Eh, ito naman, nung chinik ko yung mga review, marami namang ano, marami naman nagpo-post na okay, good naman daw yung nabili nilang pyesa o yung nabili nilang board. Tinisting, gumagana. So try natin to kung marirevive natin to. Kung maging successful itong ano, uh, maging successful tong Bluetooth speaker, uh, Bluetooth board. O-order pa ako para sa susunod na mga repair kung medyo malala na. Salpak na lang natin sa Tomer. Charge na lang natin sa kanila shipping fee, maskin uh, ano na lang, uh, same price tapos plus shipping fee at saka yung labor na lang. So ganun ang mangyari. Try natin, baka umeffective at dagdag na naman sa pagkakitaan natin. Sana mapagana ko to. Pag pinuntahan ng may-ari at ano, kung kinuha, ibibigay ko pa rin to. Papabayaran ko na lang sa kanya ng ano, ng mga ginastos ko.
So mga boss, hanggang dito muna yung vlog natin at try nating i-upload pag dumating yung in-order nating pyesa. Okay, mga boss, ah, natapos na ngayon yung isang araw at magsasara na ako. Yan. Kaya lang may tambay dito. Ewan kung sino to eh.
<laughs>
Boss, anong pangalan nyo? May kailangan kayo?
Ako nga pala si J P Tech P H.
Uy, si J P Tech P H pala oh, mga boss.
Oo.
Magsasara na ako, kaya nakaharang pa to eh. Ba't anong ginagawa mo dyan?
Wala, inaantay ko.
May, may sasabihin ka ba? Ano bang kailangan mo, boss?
Ah, magpapasalamat muna ako kay, ano, kay Sir Donnie Pagyo dahil sa pa-sponsor. So, yun nga, di pa natin nabibili yung ni-request. So, stay tuned na lang po sa aking channel. At huwag niyo po kalimutang i-subscribe si Basic Bob.
So yan mga boss, maraming salamat pala sa moderator namin at admin. Admin na rin siguro si Kuya Tony at syempre kay Master Muchachos at saka sa iba pang admin sa grupo nating Electronics Technician. Pero ako ay Electric Fan Parts lang. Yan.